Po ba ay tiwala 100% na walang nangyaring dayaan nitong 2025 midterm elections?
Ayan nga yung ano, no, ang sinasabi nga sa akin lagi ni dating chairman, COMELEC chairman Chris Monsod, no?
Mhm.
Sabi niya, dalawang tinitingnan niya lagi, yung quality of the process at quality of the vote, no? Quality of the process, dahil nga dun sa mga paghahanda, yung proseso ng pagboto sa election day at yung mga sumunod na proseso pa after election day, medyo pasado, no? Ibig sabihin, siguro pwede nating i-grade yan ng yung proseso, pwede nating i-grade yan ng mga 80, 90%, no?
Ganun kataas.
Medyo mataas ang kumpiyansa sa proseso.
Yeah. Mhm.
Pero pag doon sa quality of the vote, kasi may mga, alam naman natin na nabalitaan natin na talamak talaga ang vote buying, no?
Yes. Mhm.
Lalong-lalo na sa labas ng NCR, napakaraming balita ng vote buying kung saan-saan.
At yung mga karahasan din po,
Na baga, oo,
Sir Lito.
tama ka riyan, no? So, apektado dyan yung quality of the vote, no? So, baka pasang-awa o hindi pa nga pumasa yung quality of the vote dahil nga sa mga factors. Bagamat ginagawa naman ng COMELEC, halimbawa, yung para ma-address nga yung vote buying, nagtatag siya ng Committee on Kontrabigay at talagang inuusig niya yung mga nare-report, iniimbestigahan tapos inuusig, no?
Mm.
Sa nakaraang halalan ng 2022, may ilang kaso na na-file. Hindi ko lamang alam ngayon kung ano yung estado ng mga kaso na yun, pero may mga kaso na na-file. Gayon din sa mga yung sa campaign period, ano, may effect din yan dun sa quality of the vote na tinatawag natin, no? Kaya binabantayang maigi ang mga yan. So ang